Balita ho namin, wala ho kayong kwan, kalaban sa First District na congressman.
Hindi, meron siguro. Antayin na lang natin yung October 8.
Okay, so
Hindi man natin may siguro kung ano. Kasi may deadline tayo. Pagdating ng deadline sa October 8, siguro yun na yun. Kikita natin.
Ano pakiramdam po ninyo ngayon, Congressman?
Ay, mas magaan ang laban ngayon siguro. <laughs> Sa tingin ko, kaysa nung last na eleksyon.
Okay.
Sa pakiramdam ko.
Ayan, oo. So, yung mga anak niyo, Congressman, si status quo pa rin ba yung mga tatakbuhan nila, except yung anak niyo na tatakbo rin sa Sual?
Well, oh, si Brian na nag-file din siya ngayong araw. Yung mayor sa Alaminos. Yung sa Sual, everybody knows na it will be a tough battle. Siyempre, kailangan natin magtrabaho doon. Ano, sana, tingnan natin.
So, pang-ilang termino nyo na ito, Congressman, as representative ng Congress?
Well, comebacking tayo, no? I finished my term last 2001, 2010. And then, this is my first term. And hopefully, pag manalo tayo ngayon, second term. So,
Kung ano po ba yung mga, ano, mga project po natin na dapat natin ipagpatuloy sa First District?
Well, aside from legislation, di ba, ang trabaho ng congressman is to look for projects na pwede niyang iuwi sa distrito niya. So, we have social services, we have infra, at yun ang tinututukan natin ngayon, yung infra and social services. Kasi I think yun ang kailangan ng ating mga mamamayan, especially ngayon at ang hirap ng buhay sa atin. So, yun ang tinututukan natin. So, yung mga social services natin, sa distrito po natin, lahat po ng halos hospital, private and public, may nilagay tayong pondo dyan para gamitin ng ating mga kababayan. So aside from the government public hospitals, naglagay din tayo ng pondo sa Villaflor, Nazareth, Trauma, and other private hospital in Alaminos also. We signed a MOA with them at yung mga, kung ano yung pondo na maibaba natin, yun ang ginagamit ng ating distrito. As far as infra, nakatutok tayo siyempre sa bawat bayan at kung anong kailangan ng ating mga kabarangayan. Pero yung mga big projects na Sana magawa natin, kasama ko ang mga local officials, is yung malaking project na related sa tourism. So this is a big project. This is worth 500 million na Sky Garden, just like Singapore. So, for bidding na po yung kalahati nun, 250 million. The phase 1 is, it will start construction actually next month. So, sana yung phase 2 makuha, matuloy natin kasi it's a big project.
Saan yung specific area niyan, Congressman?
Sa Lucap. Sa Lucap kasi yun ang mga, well, those are my dreams in my district. Tapos sa Lucap area, we are planning to make it strong, the tourism industry. So, nagfo-focus din ako doon sa sports tourism actually. So, aside from faith tourism, meron na tayo yung sports tourism ngayon ang tinututukan namin ni Mayor Brian. Kasi may doon sa harapan ng Hundred Islands, which we are the host, gagawa tayo ng isang malaking gym doon that can accommodate 5,000 people. And of course, an open oval na nandun lahat. So we already have an available lot of 40 hectares at yun ang tinututukan nating gawin itong mga susunod na taon. Actually, nag-uumpisa na yung Baywalk, yung Boulevard, na kinonek natin ang Lucap to Mangrove Park. So, it's just a small portion na ma-connect na ito. So, yung mga ibang bayan.
Yung mga tulay po, Sa may Santiago
Well, of course, Santiago Island, through our initiative, so, na-releasean po ng budget yon, ng something like almost 400 million. Then, mag-uumpisa na rin po yung bridge connecting mainland Bolinao to Santiago Island. So, yun po ang mga malalaking project na tinututukan natin ngayon na hopefully matapos natin kung mabibigyan pa tayo ng pagkakataon na magsilbi muli sa ating distrito.
May we know also the status doon sa proposed airport sa distrito niyo, Congressman?
Well, yung airport, everybody's dream of not only in my district but the whole Pangasinan.
Yes.
Because everybody knows that we do not have an airport in Pangasinan. At yan ang mga rason kung bakit we cannot compete With some other tourism provinces, dahil doon sa kanila, meron silang airport na in a span of 1 hour, nandun na sila. But in Manila, going to Pangasinan, it will take 5 hours to 6 hours. So napakadehado tayo sa in terms of travel time, no? But I'm constant meeting with the governor. So actually, pumunta po ang CAAP sa First District. So ang sabi ng CAAP, although mayroon po tayong pending airport project sa Alaminos dahil mayroon ng land acquisition na nangyari doon, but according to CAAP, mukhang mahirap gawin yon kasi times 3 ang budget niya dahil marami daw tatapyasan na bundok. So ang recommendation nila, it is either Lingayen or Bolinao. So sabi ko naman, kahit naman saan, basta what is important to me is mayroong airport ang probinsya ng Pangasinan. So hopefully with the initiative of all of us, the congressmen and of course the governor, so pagpipilian na lang natin kung saan ang tatayuan ng airport. So sana matuloy. Let's pray for it.
So anong plano nyo po, Congressman, doon sa defunct airport na nandun sa Alaminos City?
Well, the property, which is 120, more than 100 hectares, I am starting talking with the DOTR, with Secretary Bautista. Ang initial talk namin is that baka naman pwedeng i-donate na lang nila sa city kasi pwede rin nating either i-develop ng city or i-market natin sa mga possible investors na willing to invest in Alaminos. So sabi nila, pinag-aaralan naman nila yung legal matters doon sa kwan. Kasi unang-una may access road na doon. So ako tingin ko pwedeng theme park yun in the future. O kung ano mang mga pwedeng light industry na pwede nating ilagay doon sa lugar na yun. Hindi naman siguro magiging white elephant yun dahil ako tingin ko magagamit pa naman natin kung ibibigay ng national government sa atin ang management ng property na yon sa atin.
Kumusta naman, Cong, yung mga relasyon niyo po sa mga kaalyado niyo po?
Well, sabi ko kanina, in my district, magaan ng di hamak ang laban ng lahat ng mga kaalyado ko doon. Baka mayroon pa ngang walang kalaban doon. Ako lang ang may kalaban. Pero hinahanap ko pa.
Any message ka, Congressman, para sa mga kababayan mo sa First District o sa lalawigan ng Pangasinan? Meron na? Meron pa? Wala na?
May tanong pa kayo?
Wala na, tanong na rin. Ay, sasabihin ko na lang, yung banggit kasi ni Gov kanina na confident sila na mananalo this election. Ganun po ba ka-confident po si Congressman?
Well, of course, yung Team Aguila, iba ang sitwasyon ngayon kaysa nung last na election.
Yes.
Change court ngayon eh. Oh, nandito kami nakaupo, sila ang challenger at titignan natin yung composition ng mga slate nila. Ewan ko kung kayo na yung mag-judge kung ano. Pero tingin ko naman, hangga't hindi nagkakahiwa-hiwalay ang Agila, nobody can beat the team. Yun ang palagay ko.
Okay.
Oo.
Wala nang plano si Congressman Arthur Celestine na mag-governor ulit?
Matanda na tayo. Bigay na lang natin yan sa mga medyo bata-bata.
Mensahe mo, Congressman?
Well, sa ating mga kababayan sa probinsya ng Pangasinan, especially to my district mates, salamat at sa 3 taon na nagtrabaho tayo at kasama ko kayo, meron tayo at marami tayong nagawa para sa ating mga kababayan. At kung mabibigyan niyo po akong muli ng 3 taon, asahan niyo po na kung ano yung mga ginawa natin nung napalipas na 3 taon, dodoblehin po natin ang sipag natin para po maramdaman ang programa ng gobyerno sa First District ng Pangasinan.